Hello, magandang araw sa inyong lahat. Sa lahat ng taga-subaybay ni Coach Mangyan, ano? Sa lahat ng supporters at around the world with love. Magandang, magandang, magandang araw sa inyo. At ngayong araw ay pupunta tayo ng bukid upang silipin yung ating huling punlang sibuyas, ano. At ngayon ho, binubunot yung limang latang punlang sibuyas natin. Binubunot to nila ngayon, nag-umpisa sila alas 8 pa kaninang umaga. So kaya natin napuntahan upang malaman kung kaya ba nilang bunutin ngayong araw yung limang latang yon. At syempre, bukas ho itatanim lahat ang sibuyas na yun, ano. So ito nga, at ako'y naghahanda. At nandito ako sa likuran ng bahay ni Inay. Ito yung bahay niya, no? Ayan. So nandito ako sa likuran ng bahay ni Inay. Ayan. So malawak-lawak pa itong likuran ng bahay ni Inay, kaya presko dito, presko. Ayun. So samahan niyo ako, guys, sa pagpunta sa bukid. Hello guys, ano, naplatan tayo. Naabot tayo ng kamalasan dito sa ano, bukid, oh. Mabuti na lang dito sa bukid eh, may vulcanizing shop, ano. Ayan. Ayun, ang laki ng pako, hahaba, patingin. Ayan oh. Guys, oh. Yari ang gulong ko. Ayan. Yan, pinasalpak ko na lang yung reserba. Ayan. Buti lang may baon tayong reserba, ano. Wasak, wasak yung ano, interior. Ayan, oh. Kinakabit na yung ano, reserba natin. 1:27 na ng hapon. Eh kasi doon pa lang, doon, malayo pa lang eh, gumewang-gewang na yung puwitan ng motor ko. Eh, butas pala. Ito, ang daming munggo dito, oh. Puro mungguhan to. Ayan. Munggo, tignan nyo, oh. Ito po, sa mga hindi nakakaalam sa mga munggo, no. Ayan po, ang bunga ng munggo, pipitasin ho yan, hinog na yan, oh. Ayan. Yan, pwede nang pitasin yung mga hinog. May hinog na, meron pang sariwa. So hindi sabay-sabay ang pag-ani niyan, no. May second batch ang pag-ani sa munggo. Ayun. Kaya balikan natin yung motor, ano, tapos na yung motor at tayo lalarga na. Didiretso na tayo ng bukid. Ayan, okay na siya. Naikabit ko na rin, na-vulcanize na. Pero wasak na yung interior niya, kaya yung pinakabit ko yung reserba, no. So okay na. Thank you, ha. Thank you, thank you.
Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay Coach Mangyan, no? Samahan niyo ako hanggang bukid. Ayan, magandang hapon guys. At ako'y nasiraan nga kanina sa daan at sumabog ang aking gulong. Napakalaking pako <laughs> ang bumaon sa aking gulong, ano. So malayo-layo ang aking pinagtulakan gawa ng naghanap tayo ng vulcanizing shop at sinuwerte naman at may vulcanizing shop, ano, tayong nakita kahit na sa bukid meron. So ito na nga guys, at may mga nabunot na nga silang punla ng sibuyas, ano. Ayan, mula pa kaninang alas 7 ng umaga yan at na kanilang nabunot na punlang sibuyas, yung last batch ng ating punla, ano, na 5 lata. Ayan, at nandun sila at patuloy pa rin nagbubunot. Ayun, i-zoom natin para makita nyo. Ayun po sila, no. At hindi pa tapos ang bunutan. So binubunot pa rin hanggang ngayon. So ito nga yung kanilang mga nabunot na at napakarami. At marami pa yung hindi nabubunot, ano. Ayun si Coach Mangyan Berto. So ito na nga guys. At muling nagpapasalamat si Coach Mangyan uli at nakasama nyo muli si Coach Mangyan dito sa bukid. At ating sinilip ang mga punlang sibuyas na nabunot na at bubunutin pa para bukas may tanim na, ano, sa kanilang dapat pagkalagyan. Ayan, wala na yung punlang sibuyas dito at nabunot na, ano. At patuloy pa rin nilang binubunot ang punlang sibuyas. Ayan sila. Kumusta kayo dyan? Binunot nyo na ang punlang sibuyas na itatanim para bukas, ano. So, ayan guys sila, ayan, at masaya silang nagbubunot ng punlang sibuyas. Ayan, at talagang in-overtime nila. At sabi ni Coach Mangyan Berto ay hindi raw ipapabunot lahat gawa ng baka kulangin ang pagtataniman. Oh, maganda raw ang tubo ng punla. Ayan. So, yun na nga. Maganda, pati damo maganda. <laughs> Hindi, punla lang, talagang purong punla yan. Oh, kita nyo naman. Malalaki ba, matataba? Oh, matataba, yan. So, madaling itanim, ano. At yan guys, maraming maraming salamat po muli sa inyong pagsama kay Coach Mangyan dito sa bukid. At sana patuloy inyong suportahan ang ating channel, ano, Coach Mangyan Vlog. Thank you for watching guys.